Magandang umaga po. Ako po'y naglalaba at habang ako'y naglalaba, eh, habang gumagana ang washing machine ko, eh, ako po ay nagmuni-muni. Chinek ko po yung aking YouTube channel at nabasa ko po ang mga komento ng mga DDS at saka mga iba pang kontra sa pakikipaglaban natin sa mga Duterte dahil sa mga ginagawa nilang kalokohan. May mga nagsabi po na huwag umasa sa gobyerno bagkus at huwag isisi sa gobyerno. Bagkus magtrabaho daw. Ito po kasing mga troll na to. Ito po kasi ang sinusukuan din ng mga taga-QuadComm, no? Dahil kung magsalita sila, parang alam na alam nila ang sistema ng mga nasa gobyerno at ng mga mamamayang Pilipino. Ito lang naman yung masasabi ko. Willing ang mga Pilipino na magtrabaho. Walang tamad sa mga Pilipino. Ang masakit, kahit na nga mga graduate na ito, mga board passer, may mga pinanghahawakang lisensya. Ang masakit po, walang mapapagtrabahuan. Bakit? Unang-una, no? Lalo na doon sa mga hindi nakatapos at talagang gustong maghanap buhay dahil may mga pamilya silang binubuhay. Eto, mga trolls, ang sasabihin ko sa inyo. Ang kakulangan ng gobyerno sa mga taong walang trabaho ay ang dapat inadikhaan sila ng mapapagtrabahuan gamit ang pondo ng bayan. Dapat nagtatag sila ng mga establishmento na pwedeng pagtrabahuan ng mga Pilipino. Kahit mga senior citizen, dapat may nakalaang trabaho para sa kanila ang gobyernong ito. Pero wala. Pangalawa, bago ka matanggap sa isang trabaho, sa isang kumpanya, lulustay ka muna ng halos isang buwang sweldo mo bago ka matanggap. Ang mga papeles na kailangan, ang pamasahe, ang effort, lahat yan ibinubuhos. Kapag nagkamali ka sa iyong papel ng kahit isang pirasong letra o isang pirasong dahilan, hindi ka na tatanggapin. Yan yung napakasakit na parte ng isang taong nag-a-apply ng trabaho. Buwan na ang binibilang mo sa ka-apply.
Kulang ka lang ng isang papel, pauuli-uliin ka. Ubos na ang budget sa pag-apply, hindi ka pa natatanggap sa trabaho. Mga papeles na walang kakwenta-kwenta, pauuli-uliin ka. Pagod, gutom, gastos, hindi ka pa rin natanggap. Pangatlo, yung mga kinakailangan. Kailangan mong magpa-medical? Kailangan may pleasing personality ka? Kailangan mo ng backer. Yan ang sakit ng mga nasa gobyerno na hindi malutas-lutas. Yung pagtanggap sa isang worker, sa isang empleyado, na kahit fit to work sila, hindi nila ito mapasukan dahil kailangan malakas ka, kailangan may backer ka, kailangan kuno ay kilala ka. Walang tiwala sa kapwa Pilipino ang may mga kumpanya na mahuhusay mangurakot sa sweldong pinagpaguran ng empleyado. No? Sarili ng empleyado, kinukurakutan pa. Sarili ng kababayan, kinakawawa pa. Walang pagmamahal sa kapwa ang mga nakatataas, ang mga mayayaman. No? Hindi makaunawa sa isang taong nangangailangan na gustong mabuhay sa malinis na paraan. No? Kaya kayo, mga nagsasalita sa akin, huwag niyo sabihin na huwag isisi sa gobyerno. Tama! Tama ka. Hindi sinisisi ang gobyerno. Tinuturuan sila nating mga simpleng mamamayan na mga dapat nilang gawin na pabor sa mamamayan ding Pilipino na nangangailangan ng ikabubuhay. Hindi masama ang magsalita. Kung itutulad nyo ako sa inyo na walang pakialam, ang pakialam nyo nasa mga idolo nyo. Ano na kayo? Mismong kayo sa sarili nyo, tingnan nyo sarili nyo kung hindi kayo nahihirapan. Aminin nyo na hirap na hirap din kayo. Kahit na nga may mga pera kayo, may mga trabaho kayo. Hirap kayo, may mga bagay kayo na hirap. Walang perpektong nakaupo. For your information, mga troll, walang perpekto na nakaupo sa gobyerno. Lahat sila, walang makaka-perfect ng paglilingkod. Tandaan nyo yan. Kung hindi sila magtutulungan at magkakaroon ng pagkakaisa sa isang desisyon, Wala silang mabubuong maganda para sa bayan. No. Kanya-kanya sila kasi ng pagalingan. Ang mga batas nilang isinusulong, mga batas na ang iba ay hindi nasusunod at sila rin mismo ang kumukontra sa batas na ginawa nila. No? Kayo mga troll, marami pa kayong dapat kaining bigas para nyo maintindihan. Hindi ko lang pwedeng isahin ang pagsasalita sapagkat napakahaba kung ako'y magpapaliwanag. Kaya sino-shortcut-shortcut ko na lang. Ang pagkukulang ng gobyerno, hindi ginagamit ang pondo para sa mamamayang Pilipino. Hindi ginagamit sa pagkakakitaan ng mga Pilipino. Hindi man lang nakaisip na magtayo ng mga establishmento na pwedeng pagtrabahuan ng mga Pilipino. Kaya iniisip nyo maraming tamad. Marami ang tapos. Marami ang marurunong. Pero anong ginagawa? Yung matatalino, yung magagaling, nasaan? Ang sweldo mo. Hanggang saan ang inaabot ng sweldo mo? Ang laki ng kaltas. May SS, may Pag-ibig, may GSIS, lahat. May PhilHealth. Nasaan? Nakukuha nyo ba ng buo ang lahat ng contribution nyo? Diba may percentage ang nakukuha nyong benepisyo? At kahit patay na kayo, ang benepisyo nyo may hangganan. Oo, makukuha ng anak, makukuha ng asawa. Hanggang kailan? Pag nag-asawa ang asawang namatayan ng asawa, ang benepisyong naiwan, wala na. Ang mga anak na tumatanggap ng benepisyo, pag nagkapamilya na at nasa hustong edad na, wala na. Pero, noong buhay ang may-ari ng benepisyong yan, buong buhay niya mula na magtrabaho niya, binabayaran niya. Kung siya ang nag-ipon mismo niyan, siguro milyonaryo na siya. Kaya kayo, huwag kayong aanga-anga. No? At dun sa nagsabi na maraming batang nanonood, huwag ako magmura. Sabihin nyo kay Duterte yan. Ako, nagbablog ako. Napapamura ako sa galit sa mga hudas na nasa gobyerno. At pati na sa inyong mga troll na walang naiintindihan ay kutata ng kutata ng kung ano-ano. Kung kayo ay mga panatiko, huwag nyo itulad sa inyo. Dahil kayong mga panatiko, Wala kayong makikitang kamalian ng idolo nyo. Lahat ay tama, lahat ay maganda, kahit alam nyong kayo mismo ay apektado na. No? Kaya wag nyo akong pagsasabihan dahil alam ko, itong vlog ko na to, lahat ng vlog ko ay para sa matatanda. Not for children. Naiintindihan nyo? Alam ng YouTube yan. Dahil kung may mali ako, pupunahin na ako ng YouTube. Kaya kayo, kung ayaw nyo na nagmumura ang isang vlogger dahil sa kawalang hiya ng idolo nyo, huwag kayo masaktan. Kung meron kayong dapat pagsalitaan, yung idolo nyo, ang sawayin nyo. Namumutakte ang bunganga ng mga Duterte sa pagmumura. Kulang pa ang pagmumura ko sa kanila. Alam nyo ba yon? Kayong mga troll. Kayo, sabi nga ni Congressman na Barbers, i-criticize nyo na sila hanggat gusto nyo. Wala kayong magagawa. Ako man, banatan nyo man ako hanggat gusto nyo, magsasalita ako dahil karapatan ko ito. Kayong mga troll, kayo ang walang karapatan. Kayong mga hindi nakakaintindi ng tama, kayo ang mga walang karapatang magsalita. Ayaw mo pala nang nagmumura? Bakit hindi mo pagsalitaan ang idolo mo na huwag magmumura para hindi ibalik sa kanya ang kanyang pagmumura? At yung mga sinasabi nyo na huwag iasa sa gobyerno, bakit? May aasahan ang mga Pilipino sa gobyerno, ayaw lang gawin ng mga taga-gobyerno. Naintindihan mo? Okay. Pag-aralan mo lahat yan sinabi ko. Tamaan ng tamaan. Wala akong pakialam. Okay?